Shout out sa inyong lahat, no? Uh, magandang araw at maaga din sa amin dito. Uh, seven forty-six dito sa amin, no? Kaya <clears throat> dito kami sa ano no dito. Sana mayroong manonood, no? Uh, shout out pala sa one viewers, no? Shout out sa'yo dyan, idol. Uh, may isang nanonood, no? Shout out sa'yo dyan.
Tol. So magandang umaga sa lahat.
<clears throat> Uh, shout out sa three viewers, no? Uh, paki-like sa live natin mga idol. Paki-like, idol. Uh, may pag-uusapan tayo mga idol, no? Babalik kami sa pag-explore ni Bugard. Kaya po kami nagmamaalam sa inyo. Kaya po nag-live kami dito ngayon para ano po, <clears throat> babalik na po kami sa pag-explore, no? May isang tao kasi na hindi na nagpaparamdam sa akin pero okay lang. Parang pinapalaya niya na ako. Uh, kung nakita nyo lang po yung Facebook page ko, no? Uh, Buga ay Joselito Mandirigma, no? Uh, ito pala. Ito pala si Bugard Adventure, no? Bugard Adventure.
Shout out no sa five viewers no. five views. Uh, paki-like naman mga idol.
Mga kaidol, babalik kami sa pag-explore. Mga, mga ano oras to?
Baba mo
Akyat. Ay, pagkatapos natin mga ano tol. Hmm. So maraming salamat sa ano no, uh, three viewers, no? At saka sa one like. Huwag niyo kalimutan mga ka-idol mag mag-share ng video.
idol, at balik ano na kami, balik bundok na kami mga idol.
Bundok.
Yun na Yumil, good morning Idol Joselito and Bugard, mag-ingat kayo sa pag sa mga bandido. Opo idol. Opo idol.
Shout out sa four viewers, no?
Uh, shout out pala kay Yuna no, Yumil. Good morning Idol Joselito and Bugard, mag-ingat kayo sa mga, mga bandido. Opo idol. Maraming maraming salamat po. Uh, maraming salamat po talaga no. At papunta po kami, marami kami dadaanan mga idol. Ngayon kami magsisimula. Ano na rin,
Na
umalis na rin kami sa boarding house no. At nagpapaalam na kami kanina sa may-ari. Uh, alis na kami.
aalis muna kami ng mga ilang buwan.
Paalam na kami, dinala namin yung lahat ng mga ano namin, lahat ng mga gamit namin.
Mga damit.
Parang ano na, may ano naman kami, may nag-advance ako ng ano, two months, pero bin, binawi ko idol dahil pambili ko na lang ano, pambili namin ng pagkain. At matagal kami bababa idol. Kaya namin to idol, at sana tulungan niyo po kami idol, suportahan.
Tulungan niyo pong suportahan yung uh, channel namin para at uh, para makasahod kami.
Bugard Adventure po.
At sana po pagsahod namin ganun, may pambili na kami ng ano, makakain namin mga idol.
And
Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo idol. Uh, walang sawang sumusuporta idol, no? Maraming salamat sa inyo idol.
Dia Mendez. Good morning, Idol Joselito and Idol Bugard. Shout out silent viewers from Hong Kong. Ma'am, shout out po sa iyo, Ma'am Lia Mendez. I Mendez. Shout out sa iyo, ma'am, from Hong Kong. Balik explore naman tayo tol.
Uh,
Tatagal lang yung ano natin, dibdib ko. Huwag tayo maghiwalay tol ha. Mag ano tayo muna tol. Usap.
shout out pala sa four, four viewers, no? Uh, paki-like naman mga idol. Sa live natin mga idol, no? Paki-like naman idol. Uh, paano muna kami, no? Kaya nga sinadya namin mag-live idol dahil para maka malalaman nyo mo idol na malalaman nyo po na babalik kami sa pag-i-explore.
Babalik kami sa bundok.
Sana po huwag kayong sumuso ay maawang sumu ay masana yun idol?
Sawang sumuk.
Ano yun, Bugart? Sawang sumusuporta sa amin, no?
Ah,
Sana po hindi kayo mag-unfollow sa ano namin. Baka meron kasing nagagalit sa amin mga idol. Pero hindi namin kailangan pansinin yan. Kagaya na yung minamay ko sa ano, sa Facebook page ko na tawanan mo ang iyong problema. Ganun lang idol. Tatawanan lang natin ang mga problema idol. Dahil di mawawala yung problema idol. At lalo-lalo na idol no na ah, ano idol? Lalo-lalo na idol na may minahal ako idol pero parang pinapalaya niya na ako. So wala akong magagawa idol. Alam na idol, minsan na ako nagmahal idol. Ganito pa ang mangyari. At si Bugard no, may may jowa-jowa na to pero di ko alam. Pero sana uh, sasabi ko na lang sa inyo no. Uh, uh, di ko na lang pala isasabi yung pangalan no. Kaya sa iyo dyan.
uh,
Sana sa iyo dyan mahal no. May mahal na talaga ako pero iwan ko lang po, nalaya niya na ako.
Pero wala akong, hindi ako, hindi ako nagagalit sa iyo, ha. At sana po, mag-iingat ka palagi sa trabaho mo. Mahal na mahal kita. At sana, suportaan mo ako. Huwag mo akong kalimutan, no. Alam kong ayaw mo na sa akin. Sakit para sa akin. Oh yeah. <laughs> Naiyak talaga si Bugard, no? Dahil ano, ah, siniseryoso ko na talaga na magbalik explore kami. Yan, oh, umiyak na talaga siya.
Mga ka-idol, no?
Oh, nakakaawa talaga si Bugard, no? Bugard, tingin ka dito, Bugard. Ah, mga idol, no? Sakit pala, idol, ah. Ano ba yun, idol? May tanong lang sana ako sa inyo mga idol ba? Totoo ba yung forever, idol? Parang para sa akin, hindi yata yun totoo. Kung totoo pa yun mga idol, <clears throat> seryoso naman ako sa kanya. Ah, alam ko nagkamali ako sa kanya, pero ano lang yun? Mapag-usapan lang yun. At dalawang beses na rin yun nangyari, ganun pa rin. Pero parang ayaw niya na. Ganun. Wala akong magagawa, idol. <clears throat> At sana, idol, uh, patuloy na lang, patuloy na lang namin yung pagbablog namin, no. Alam namin, alam kong masakit para sa iyo, mahal, pero wala akong magagawa. Maraming maraming salamat pala, no, sa mga suporta mo. Nung walang naging tayo, laki. Laki na talaga ang natulong mo sa, sa akin, no. Kaya maraming maraming salamat. Ayaw mo na. Parang ayaw mo na sa akin. So, wala akong magagawa. Pero, antay na lang ako sa'yo. Kailan ka mag-reply sa akin? Alam ko may, alam ko nagkakamali ako sa'yo. Patawarin mo ako. Masakit para sa akin. Wala talaga akong magagawa, idol. Kaya balik explore ako. Ah, <clears throat> para kung gusto mo malaman ng lahat ng ano, no, problema, message mo ako, idol.
Kaya maraming maraming sa mga maraming salamat sa mga suporta nyo, no. <clears throat> Sobrang saya ko po talaga. Ah, naging ganito ako. Hindi mababagong, hindi po galit, hindi po mangyayari pa kapag wala kayo. Wala rin ako dito pag wala kayo. Kaya maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Ay, isa din kayo nagpabubuhay sa sarili namin, no. Sana po uh, huwag kayong bawang sumusuporta sa amin. Mm, shout out pala sa seven viewers, no? And three likes. I-like naman sa mga sa live natin mga idol, no? At balik explore kami mga idol. Shout out pala sa six viewers, no? Uh, handa kami sumagot sa mga ano nyo, no? Uh, mag-comment lang kayo rito sa comment section, no? Shout out pala sa eight viewers, no? At paki-like naman mga idol. Atol.
Hmm.
Ano tol? Kumain ka na ba? Nakasaing ka na?
Tapos tol, kain tayo tol.
Kain tayo ngayon tapos.
Tapos akyat tayo.
An, an, ready na ba yung mga gamit?
Nandiyan na sa ano tol, nasa sa labas na.
Oh. Yun na, Yamol. Yun na, Yumol. Nagkita na ba kayo ng G F mo, Joselito? Ah, hindi pa po. Ah, magkikita na sana kami no, yung ano, kita na sana kami pero parang kinancel niya kasi. Kaya wala akong magagawa, idol. Babalik explorer na ako. Dahil kung ano, alam kong wala na susuporta sa akin, ito na lang panghanap buhay ko kung mag-vlog. Kahit anong mangyari, wala akong magagawa. Wala kasi ang ano eh. May trabaho kami dito pero ano, nang dadamo lang. Nang dadamo kaya maka-income din na kami ng ano. Uh, Maria Altina Valeroso. Hi Ading Joselito at Kuyang Bugard. Okay lang po. Okay, hi daw.
Uh, maraming maraming salamat talaga, no. Talaga kayo sumasawa ang sumusuporta sa amin, no. Wala kayo, wala din kami dito. Maria Altina Valeroso, good morning mga Lods. Good morning, good morning po. At sisimulan, sisimulan na po natin ang pagbalik explore, no. Kaya sana po manood kayo sa ano namin, video namin. Kaya maraming maraming salamat, no. At paki-like and share naman sa live natin mga idol. Maria Altina Valeroso, kape tayo ah. Opo idol, nag-iinit na po siya na, no. Parang kumukulo na yun, tol.
Ina, in-off ko na to.
Kaya maraming kaming gamit, no. <clears throat> Maraming maraming salamat mga idol.
Dala ako ng bag, tol.
Leti- Leticia Luperte Q, five like done support host Dikit host. Uh, opo, maraming maraming salamat po, no. Ha? Leticia Luperte Q Q A. Good morning everyone. Uh, good, good morning po idol. Good morning po. Shout out, shout out pala sa iyo, no. Shout out sa iyo dyan. Maria Altina. <coughs> Good morning everyone. Uh, Maria Altina Valeroso, ang sarap ng kape ding. Kumain na rin kami ni Kuyang Daniel mo. Ah, mabuti naman po. Mabuti naman. <clears throat> Kaya tol, maalam muna tayo sa kanila, no, dahil ano na tayo.
Tol. Sige.
Sisimula na kami idol, no.
Leticia Loperte. Jacket host.
Ano yan idol? Ano yung jacket host? Uh, comment sa comment section, no. Okay, comment ulit, no. Kung ano yung jacket host. Ano ba yan? Sa amin yung jacket, ano, pang ano, pag malamig ang yung panahon, nagja-jacket kami, ganun. Hmm.
Moderator.
Ano yung moderator idol?
Eh, wala kaming pinag-aralan ng idol ha.
So magpaalam muna tayo, tol.
Oh, magpapaalam kami muna kay mga idol, no, dahil marami ka taas pa yung lalakarin na mga idol.
Kanila.
At <clears throat> sana po suportahan niyo po yung channel namin, no. Um, two brothers, no? Two brothers. Kaya maraming maraming salamat, no. Sana safe kami, idol. <clears throat> Tulungan niyo po kami magdasal, idol, no. Nagdadasal din para nagdadasal din kami para sa inyo, no. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang po mga idol, no. <clears throat> Sige, sige idol. Maria Altina Valeroso, may nag-comment po. Miss ko, <coughs> miss ko ang live nyo. Bye muna. Ingat kayo sa explore nyo. Huwag kang lalayo sa kuya mo. Ha, ading Joselito. Opo idol, opo idol. Maraming maraming salamat idol, no. Hanggang dito lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. At maraming salamat sa papanood nyo, no. At nag-like
Nag-share.
at nag-share, no. Maraming maraming salamat sa inyo. Isa din kayo sumusuporta sa amin. Isa din kayo ipapatibay sa loob namin. At isa din kayo uh, nagdasal para sa amin, no. At maraming maraming salamat talaga. Wala kaming kalalagyan sa papasalamat namin sa inyo, no. Uh, salamat talaga, no. May nag-comment po, Leticia Luperte. Tapos may nakalagay na moderator dyan. Ingat ka po. Ingat, ingat ka po diya. Opo idol, maraming maraming salamat idol. At hanggang dito lang po idol. Thank you, bye.